Saan mo ba ako dadalhin, love? May pa-blindfold ka pang nalalaman, ha?
Basta love, kapit ka lang sa akin ha. Malapit na tayo. 3, 2, 1. Charan!
Wow! Ang ganda! Hoy, love! Hoy! Bakit may pa ganito? Akala ko talaga nakalimutan mo na yung anniversary natin. Magtatampo talaga ako.
Love, ano ka ba? Siyempre hinding-hindi ko malilimutan yung anniversary natin. Sana magustuhan mo yung regalo ko. Pasensya ka na kung simple lang ha.
Love! Ang ganda-ganda nga nitong bulaklak na bigay mo. Tapos may mga chocolate pa.
Ay, grabe love no? Ang bilis. Biruin mo, 3 taon na pala tayo. Excited ako sa panibagong taon ng journey natin na magkasama.
Thank you, love, sa walang sawang pag-intindi sa akin. Saka sa paghatid sundo sa akin lagi sa sakayan ng bus, papuntang work.
Lahat gagawin ko para sa'yo. Dahil mahal kita.
I love you too. Mwah.
Love, tara dun sa taas ng department store.
May bibilhin ka ba?
May titingnan lang. Tara!
Sige. Oh, magnininong ka ba sa binyag? Bakit tayo nandito sa baby section?
Hindi, love. Tingin-tingin lang tayo sa mga gamit ng baby. Canvas kumbaga kung magkano yung magagastos kung sakaling magka-baby na tayo.
Ha? Love, anong ibig mong sabihin?
Love, nasa tamang edad naman na tayong dalawa. Bakit hindi pa natin subukang gumawa ng baby?
Love, hindi ba parang hindi pa panahon? Saka, nakita mo naman kung gaano kahirap ang buhay ngayon, di ba? Nape-pressure ka ba? Maghunos dili ka muna.
Love, hindi naman sa ganun. Ang akin lang kasi, gusto ko na talagang bumuo ng pamilya kasama ka.
Love, huwag mong masamain ha. Ako din. Gusto ko na ikaw ang maging ama ng mga magiging anak ko. Pero hindi pa sa ngayon. Ang dami ko pang gustong gawin sa buhay na baka hindi ko na magawa kapag nakatali na ako sa pamilya natin na bubuuhin. Siguro, pag-isipan muna nating mabuti kung anong magandang gawin, okay?
<sighs> Okay, love.
Huwag ka na sumimangot ha. I love you. Ngiti ka na. Lakihan mo.
Sis, hindi mo naman sinabi sa akin na dito pala sa OB-GYN ang punta natin. Huwag mo sabihin buntis ka.
Anong pinagsasabi mong buntis, Arvelin? Hindi ako buntis, sira.
Eh ano ginagawa natin dito, Aber?
Si Adan kasi, sis. Hindi siya gumagamit ng proteksyon. Parang gusto na talaga niya akong buntisin. Sabi niya, hindi daw niya sinasadya. Pero hindi ako naniniwala. Masama talaga yung kutob ko eh.
Aba, ang lakas naman ng loob niya. Wala nga siyang stable na trabaho, sis. Ikaw nga tong hindi magkanda o gaga sa kakatrabaho. Tapos, bibigyan ka pa ng responsibilidad.
Kaya nga ako nagpasama sa'yo dito, sis. Kasi mahirap na. Kailangan ko ng plan B at baka may mabuo pa.
Magpaturok ka na ng injectable contraceptive. Kahit anong procedure na available kay Doc. Basta masisiguradong hindi ka mabubuntis. Nako sis, ewan ko ba naman sa'yo, basta kasi gwapo, patos ka ng patos. Hindi ka ba pwede magkaanak, Jem?
Worried yarn. Arvelin, mas nagpapanik ka pa sa akin ah.
Aba, natural! Dahil alam nating pareho na hindi ito yung best time para magkaroon ka ng anak. Nako sis talaga, sinasabi ko sa'yo, sasampalin ko yang si Adan pag nakita ko. Makakatikim talaga sa akin yung kumag na yon. Mali ang ginagawa niya, ha? Bubuntusin ka talaga ng walang consent?
Miss Jem Santos, pasok na po kayo sa loob. Nandito na po si Doc.
Sige na sis, pasok na ako sa loob ha. Dear Love, masama ba na inilihim ko kay Adan na pumunta ako ng OB-GYN at may mga procedure akong ipinagawa para makasigurong hindi kami makakabuo ng bata? Ilang beses ko na din namang sinabi sa kanya na hindi pa ako ready na magkaroon ng anak. Pero talagang madaming beses niyang sinasadya na ipahamak ako at inaasahan niyang magbubunga ito. Hindi ko alam kung anong dahilan ni Adan at bigla na lang niyang gustong magkaroon ng anak. Hindi naman siya pinipressure ng pamilya niya dahil alam nila ang katayuan ni Adan. Wala siyang stable na trabaho at pa-extra-extra lang sa vulcanizing shop. Mabait ang boyfriend ko. Maasikaso. Tanging sa pera lang siya salat. Pero kahit ganoon pa man, ay hindi ko naisip na iwan siya o kaya naman ipagpalit sa iba. Mas gusto ko lang din siguro na pag-isipang mabuti ang future ng magiging mga anak ko. Kaya naman hindi ako pumapayag sa gusto niya. Hanggang sa nagulat na lamang ako na bigla na lang siyang nakaramdam ng insecurity at inaway-away niya ako pag-uwi ko ng trabaho.
Jem, umamin ka nga sa akin. Uminom ka ba ng pills?
Love, ano naman kung umiinom ako ng pills? Kailangan ko yun.
Di ba? Sabi ko nga sa'yo, bubuo tayo ng pamilya.
Love, nakainom ka. Pagod ako. Mag-aaway lang tayo. Please, bukas na tayo mag-usap.
Bakit ba ayaw mo, Jem? Dahil ba ganito lang ako? Ayaw mo ng anak sa akin para anytime na makahanap ka ng mas higit sa akin, ay madali mo akong maiiwan.
Saan ba galing mga pinagsasabi mo?
Eh, ilang beses na kitang kinukumbinsi, Jem. Matagal ko nang hinihiling sa'yo na bumuo tayo ng pamilya.
Oo, tama ka. Pero nirespeto mo ba yung desisyon ko? Hindi, di ba? Ilang beses ko nang sinabi sa'yo na ayaw ko pang magkaroon ng anak, Adan. Ano bang mahirap intindihin doon?
Bakit ba ayaw mo? Sabihin mo nga sa akin yung totoong dahilan. Sabihin mo na ayaw mong magkaroon ng anak sa akin dahil takot ka. Takot ka na baka hindi ko kayo kayang buhayin. Dahil sa paningin mo ay hanggang dito na lang ako, na hindi kita kayang iahon sa kahirapan, na hindi ako magiging isang responsableng ama. Yun ba? Ganun ba kababa ang tingin mo sa akin, Jem? Pare-parehas kayo ni na mama. Pakiramdam nyo, wala akong mararating sa buhay.
Teka nga! Wala akong iniisip na ganyan. Bakit ba napaka makasarili mo? Tandaan mo na hindi na pwedeng ikaw at ako ang priority kapag nagkaroon na tayo ng anak. Lahat ng tungkol sa'yo at sa akin ay maisasantabi sa oras na makabuo nga tayo.
Eh, bakit nga ayaw mong subukan, Jem?
Bakit ba hindi mo iniisip ang kahihinatnan ng mga bagay kapag nagpadalos-dalos tayo sa desisyon, Adan?
Please, Jem. Gusto ko na talagang magkaanak. Nangangako ako na masisipagan ko pa sa paghahanap buhay. Oras na makabuo tayo.
<sighs> Adan, makinig ka. Hindi sapat yung kinikita ko sa ngayon para mag-anak pa tayo. Hindi biro ang magiging gastos para sa bata. Mula sa check-ups ko habang nagbubuntis hanggang makapanganak. Hindi yun ganun kadali. Nagiging sigurista lang ako na kung magkakaroon nga ako ng anak, ay kaya ko na talaga tustusan ng lahat ng mga posibleng pangangailangan.
So tama nga ako. Ako nga ang dahilan kung bakit ayaw mo pang magkaanak.
Anong ibig mong sabihin? Wala akong sinabing ganyan, Adan!
Hindi mo ako nabanggit.
Hindi mo naisip na kaya kitang tulungan. Malinaw na sa akin ang lahat sa naging sagot mo, Jem. Puro sarili mo lang iniisip mo at hindi ang anumang makakapagpatibay ng relasyon natin. Ayaw mo kasi inaakala mong hindi na ako aasenso.
Love! Love! Ano ba? Saan ka pupunta?
Masyado mo akong minamaliit! Pare-pareho kayo!
Dear Love, 2 linggo na mula nang magsagutan kami ni Adan at hanggang ngayon ay hindi pa rin niya ako kinikibo. Mabuti na din at dinatnan na ako dahil nga natakot ako na baka nga may nabuo noong huli naming pagtatalik. Hindi ko alam kung kami pa ba o hindi na dahil wala sa aming dalawang gustong manuyo. Walang gustong magpakumbaba. Mahal na mahal ko si Adan, kaya kahit na wala siyang permanenteng trabaho, ay tinanggap ko siya ng buo. Alam kong mayroon lang din siyang insecurity pagdating sa kanyang hanap buhay. Pero kailanman ay hindi sumagi sa isip ko na iwan siya. Nakakalungkot lang na ang pagkakaroon ng anak ang siyang nakikita niyang assurance para hindi ko siya iwanan. Malibang isipin ang kapakanan ng magiging anak ko? Malibang paghandaan ng buhay na ibibigay ko para sa kanya? Hindi madali ang mamuhay sa panahon ngayon at hindi kaya ng konsensya ko na idamay ang isang bata sa kahirapan ng buhay dahil lang sa pagnanais kong panghawakan ang aking relasyon sa isang tao.
Kailangan pa bang i-memorize yan?
Love Radio.
BASIC! <laughs>